Ang mga lamang lupa ay maraming uri, katawagan, klase, at mga kwento. Katulad na lamang ng ika nila ay mga duwende, nuno na may kanya-kanyang nakakapangilabot na reputasyon ayon sa kulay na taglay nito. Nariyan ang mga elemento na kung tawagin ay duwending pula, itim, puti, at luntian. Magkakaiba man ang kanilang kulay at itsura. Ang lahat ng mga ito ay mga nilalang na haligi at pundasyon ng ating kulturang Pilipino na binabalot ng hiwaga, kababalaghan at kilabot. Mga pambihirang nilalang na madalas nating naririnig sa bawat istorya at karanasan ng mga tao, mga pambihirang misteryo at hiwaga na sa bawat pamilyang Pilipino ay siguradong may tahimik na kwentong tiyak na pupukaw sa ating malikot na kamalayan, kaakibat ang makapanindig balahibong kilabot at kababalaghan. At ang kwentong inyong maririnig ay mula sa ating mabuting kaibigang tagapakinig na tiyak na inyong magugustuhan, na mag-iiwan ng malalim na katanungan. Totoo ba ang mga lamang lupa? Tawagin mo na lamang po ako sa palayaw kong Geron. Pamilyado at kasalukuyang may magandang trabaho dito po sa may bansang Arabo. Tandang-tanda ko pa sa kwento ng aking tatay nung siya ay bata pa. Doon po sa aming probinsya ng Tacloban, sa tahimik at payak nilang tahanan, ay may ilang kwento na ibahagi noong nabubuhay pa ang aming mga lolo at lola. Dahil, ika niya, doon sa may silong ng kanilang tahanan ay may mga namamahay na mga hindi nakikitang mga nilalang. Subalit, ika ng aking tatay ay kakaiba ang ugali nito kumpara sa kwento ng iba. Dahil may kakatuwang pamamaraan daw ang mga lamang lupang ito tuwing sila ay nagpaparamdam.
Hindi daw masabing masungit ito katulad ng mga duwending pula. Hindi ito kasing bagsik ng duwending itim. Ngunit mas madalas ay hindi nila maiwasang matawa tuwing ito ay nagbibigay ng mga pagpaparamdam, lalong-lalo na ng mga senyales. Dahil sa tuwing ito daw ay nagagalit, ay bigla na lamang silang nagugulat dahil sa pagbabagsakan ng mga kagamitan, lalo na doon sa may kusina, na madalas pang napagbibintangan ang kanilang mga alaga na sumusungkal daw sa may ibabaw ng lamesa ang mga kaawa-awang pusa. Pero sa tuwing kanila naman itong sisilipin, ay wala naman silang nakikita. At hilig lamang daw nito ay wari magdabog sa hindi malamang kadahilanan. Kaya napapakamot na lamang ang aking lolo noon at naguguluhan. Ang isang nakakatawa o nakakatuwang ugali daw nito ay ang madalas nitong pagkatok sa may sahig mula sa may ilalim ng silong. Lalo na tuwing sila ay may paparating na mga bisita. Na nung una ay hindi nila malaman ang mga ginagawa nitong pagpaparamdam. Na kalaunan ay kanila na ding naunawaan at nakasanayan ang mga pahiwatig ng mga nilalang. Ika daw, madalas nila itong maririnig doon sa may kusina. Ang dalawang pagkatok sa may pintuan tuwing may paparating na panauhing kapitbahay o mga kaibigan. At pagbabagsakan naman ng kagamitan doon sa may kusina tulad ng mga takip ng kaldero kung ang paparating naman ay mga taong dapat nilang iwasan.
Ay naku po! Perling! Perling! Isarado mo yung pinto! Isarado mo!
Ha?
Madali ka!
Abay, bakit naman? Eh, magsasampay pa ako. Sayang ang init doon sa may labas.
Eh sus, saan mo na gawin ang mga yan? Baka yung Bombay na yan. Madali ka! Pumasok ka na muna dun sa may kwarto. Bilisan mo! At huwag kang maingay.
Wah!
Bilis!
Bombay, Bombay. Kakaganyan mo eh. Baka gusto mo lang sundan ang ating panganay. Bombay, Bombay.
Ang init-init eh. Saka na.
Che, manahimik ka na nga. At mukhang... Oh, ayan na. Ayan na nga. Naku, naririnig ko na yung motor. Naririnig ko na. Pasok na. Dali.
Eh, ano ba?
Pasok dun.
Oo na, huwag mo akong itulak. Ano ba?
Pasok na. Dali.
Makikiliti ako. <laughs>
Diyos mio. Ang harot mo din eh. Bilisan mo na. At wala pa akong pambayad. Bilisan mo. Dali.
Tao po.
Ay, ano ba?
Tao po.
Oh, ayan na. Ayan na.
Yung kamay mo.
Tao.
Huwag kang maingay.
Ano ba eh?
Tao po.
Yung kamay mo.
Huwag kang maingay.
Ito.
Hey! Ano ba yan? Wala na namang tao. Palagi wala tao. Damit-damit tsinelas sa labas. Tapos wala tao? Hey! Bait-bait kapag uutang. Tago-tago. Pagsingilan. Hay nako!
Ngunit, ang madalas nitong pagpaparamdam ay ang tatlong pagkatok naman doon sa may pintuan. Dahil noon daw ay isang maaasahan at malalapitang purok barangay ang kanyang ama. Kaya alam na nito ang mga bisitang paparating ay ang mga kalugar nitong may mga problema o hinaing para siya ay malapitan.
Ah, ah, Perling, Perling. Yung barong ko, yung barong ko.
Ah?
Kunin mo. At mukhang may darating na constituents ko. Kailangang maayos ang itsura ko. Aba,
Wow! Iba din siya eh, no? Magbabarong ka pa. Tapos mauuwi na naman yan sa inuman.
lintik. Anday pa sinasabi.
Oo na, oo na.
Kunin mo na.
Di lang, tapusin ko lang to.
Pero dito sa may ikatlo ay hindi ko mapigilang matawa dahil ang mga pagkatok naman daw ng nilalang ay talagang kakaiba sapagkat parang may sunog o paparating na batalyon ng mga Hapon ang maririnig na mga pagkatok na may kasamang pagbabagsakan ng kagamitan kung ang paparating naman daw ay ang mabunganga nitong biyenan.
Piling! Piling! Buksan niyo yung pinto! Buksan niyo! Piling! Alam ko, nariyan kayo sa loob. Mga lintik na to. Dalawang buwan na akong pabalik-balik dito. Palagi na lang wala kayo. Piling! Buksan niyo to. Kung hindi eh, wawasakin ko to. Oh. Piling! Perling!
Pero may pilyong ugali din daw ang lamang lupang ito na kanilang napapansin. Dahil sa tuwing may mga bumibisitang dalaga naman daw ay maririnig nila ito na parang may humuhuni. Wari, sumisipol. Wala naman daw abala itong ginagawa. Ang pinakaayaw lamang daw nito ay sa tuwing umuuwing lasing ang kanyang ama. Dahil madalas tuwing ito ay nahihimbing ng pagtulog, ay naiihi ang kanyang tatay sa may higaan. Na siyempre ay dadaloy ito paibaba patungo ng kanilang silong. Kaya dito madalas sila makarinig ng pagbabagsakan ng mga kagamitan. Nawari ay nagdadabog dahil sa pumapanghing baluarte ng mga hindi nakikitang mga nilalang. Na isang araw nga ay tila hindi na nakatiis pa ang mga lamang lupa. Gumising ang tatay ko ng paika-ika. Hindi ito makalakad at masama ang kanyang pakiramdam. Na sumunod na araw ay napansin na lamang daw nito ang nakakapangilabot na biglang paglaki ng kanyang maselang bahagi. Dahilan para mas lalo itong mahirapang magtrabaho na ultimo ang simpleng paglalakad lamang nito.
Ay nako. Ah, Diyos mio naman oh. Bakit sa lahat ba naman ng pwedeng palakihin? Ah, eh bakit yung dalawang kagawad pa? Ah, bakit hindi na lang si Mayor? Si Mayor na lang sana. Ah, lintik naman oh. Ah, para na akong alimasag kong maglakad. Kaunti na lamang eh. Mukha ng kambal na langka yung bitbit ko sa aking singit. Ah, aray ko po. Ah.
Tapos, ano, si Mayor, mukhang nasibak sa pwesto. <laughs> Lalong lumiit.
Che! Tigilan mo ako, Perling, ha? Tigilan mo ako. Ah, aray ko. Ah, Perling, Perling. Ah, pakitawag na nga si Kama nito. Pakitawag na. At hindi ko na talaga kaya. Aray ko.
Ay sus, parang yan lang eh. Inuman mo lang ng Biogesic yan.
Ha? Anong pinagsasabi mo? Eh para na nga akong nanganak na naudlot sa pagsilang. Ah, tawagin mo na, Perling. Hindi ko na talaga kaya. Parang awa mo na.
Ang sabi daw ng ama ni tatay ay kaibigan ito noon pa sa may bukid ng kanilang lolo Bining mula pagkabata. Hindi daw ito talaga nakatira doon sa kanilang silong. Sinundan lamang daw ito mula sa may kakahuyan, malapit doon sa kanilang sakahan. Na nung una ay hindi nila ito pinaniwalaan. Subalit, nang dumalas ang pagtaas ng dinaranas nitong lagnat, ay sinubukan nila itong ipaalbularyo na dito ay kanilang ang nalaman na totoo ang ikinakwento nitong mga kababalaghan. Naika naman daw ng albularyo ay ganoon naman daw talaga. Pero kalaunan ay kung magiging panatag naman ang lamang lupa sa pananatili sa kanilang bahay, ay magiging banayad ang lahat. Mapapansin na walang nagkakasakit sa kanilang pamilya at ang kanilang buhay ay magiging masagana. Sabi nila, ang mga lamang lupa ay tagahatid o nagbubunga ng swerte. Kaya hindi ba't madalas nating maririnig sa iba pang mga kwento ay ang mga tahanang binabahayan ng mga ganitong nilalang ay nagtatamasa ng nag-uumapaw na buenas at ang buhay ay sumasagana. Na hanggang sa aking paglaki ay madalas ko nga itong pinakikiramdaman ang sinasabi nilang mga hindi nakikitang mga nilalang. Na dahil sa mga kwento lamang ng aking tatay at lolo, ito ay aking naririnig. Wala akong sariling mga katunayan. Nakakaramdam ako ng kilabot, pero wala po talaga akong mga nakikita. Ngunit isang araw, alanganin na ako ng magising. Nagtrabaho na kasi ako noon doon sa may Maynila. Madaling araw na kasi ako nung dumating, kaya sandaling pagpapahinga lamang ng tanghali at nagising na nga ako ng mga bandang hapon. Nasa may bukid na sila nanay at tatay, kaya pagkabangon ko ay dumiretso ako doon sa may kusina. Mag-isa akong nagkakape. Nakatulala. Nang biglang sumagi sa isip ko ang tungkol sa kanilang mga kwento. Ang nilalang na kanilang kung tawagin ay Nuno sa punso. At sa pagkakataong ito, huminga ako ng malalim at dahan-dahan ipinikit ko ang aking mga mata.
Sabi kasi sa akin noon na kung nais ko daw bang malaman kung totoo ang kwento ng kababalaghan, ay ito lamang ang tanging paraan. Ipikit ko lamang daw ang aking mga mata ay para na akong may kasama. At ginawa ko nga po ito na dito halos magmistulang pako ang pagtataasan ng aking mga balahibo mula batok hanggang ulo, dahil mula sa aking pagpikit, naramdaman ko biglang tila, biglang tila yumugyog ang mahabang silyang kawayan na kinauupuan ko. Parang may sumampa. Damang-dama ko, papalapit ito. Lalo pa't lumalakas ang paninindig ng aking mga balahibo. Dahan-dahan, papalapit ito sa aking pwesto. At ang agwat mula sa aking kinauupuan ang sinasabi nilang hindi nakikitang nilalang ay papalapit, papalapit ng papalapit. At narinig ko pa na tila inaamoy-amoy pa ako nito. Dahil, dahil yata sa ako ay galing ng Maynila at suot ko pa ang masangsang kong pabango na siguro ako ay labis nitong kinikilala, inaalala. Nang biglang na halos atakihin ako sa puso nang marinig ko ang malakas na katok dahil sa pagdating ng aking mga magulang. Nanatawa na lamang ang aking ama't ina nang ikwento ko ang aking naramdaman tungkol sa may di nakikitang nilalang. Natapos po ang aking maikling bakasyon doon sa aming probinsya na bago ako umuwi para bumalik ng Maynila, habilin pa sa akin ni tatay na kumatok ako sa may haligi ng aming bahay bago ako lumisan, para naman daw hindi magtampo ang mga lamang lupa na parte na ng aming pamilya. Hanggang dito na lamang po, Sir Narrator. Nawa ay magustuhan ng iyong mga tagapakinig ang aking maikling kwento. Pagpalain nawa tayong lahat. Marami pong salamat.
At kung inyo pong nagustuhan ang maikling kwentong ibinahagi ng ating mabuting tagapakinig, ay isang napakalaking bagay po ang pag-iiwan nyo ng like, pag-subscribe, at pag-iiwan ng positibong mensahe. Isang maliit na abala lamang po ito na aking hinihiling, ngunit napakalaking tulong po para sa ating pagpapatuloy pa ng kwento at pagbibigay aliw. This is your one and only Kulas, your original regular dose of Tagalog horror good vibes na nagsasabing, stay safe and fresh everyone, and always stay awesome. Peace out.